Isang mapagpalang araw sa ating lahat mga kagimat. Ito na naman si Lhoy Agimat eighty-two. Uh, may papakita na naman sa inyo mga kakaiba mga kagimat. Um, bato na aking nakuha doon sa bundok mga kagimat. Yung madalas makita yung baghari. At maraming maraming salamat sa walang sawang nakasubaybay. Uh, big shout out na lang sa aking uh, kapwa Mutya Hunters, Antingero, Antingeras, viewers, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ay papakita ko mga kagimat, to ay uri ng baghari mga kagimat. Yan o, mutya ng baghari. Yan. Doon ko nakita ito sa madalas magpakita yung baghari, yung dulo niya mga kagimat. Ayan siya. Parang titingnan natin mga kagimat, parang simple lang siya mga kagimat, pero yan ay kumikinang mga kagimat, no. Minsan parang magre-rainbow siya mga kagimat. Yan o. Ito yung nakuha ko sa uh, malaking ilog mga kagimat, yung laging magpakita yung baghari sa dulo. Yung dulo niya mga kagimat. Pinuntahan namin. Yan mga kagimat, oh. Kumikinang siya mga kagimat. Yan oh. Kahit basain pa yan ng tubig mga kagimat, ganyan lang siya. Oh, yan oh, mga kagimat. Tingnan yan. At hindi lang yan mga kagimat, dalawa. Pero ito may kaiba silang lugar mga kagimat yan. Yan oh. Kumikinang sila mga kagimat. Yan. Parang nag magre-rainbow sila lalo na sa gabi mga kagimat. Ito ay pinapakita ko lang sa inyo mga kagimat kasi kung titingnan natin yung pagkabato niya parang simple lang mga kagimat. Yan. Pero ito ay uh, sinasabing uh, mutya ng baghari kasi sa sa ano namin nakuha ito ng, ng matanda. Nakuha ko ito sa ano, yung madalas magpakita yung baghari mga kagimat. Yung do, do pinakadulo man niya mga kagimat. Yan, doon sa bundok. Yan mga kagimat. Yan, kumikinang yan mga kagimat, oh. Ito ay nagsinasabi nilang ito nagbibigay ng swerte mga kagimat. Pag may tangan ka nito, ikaw ay tinitingala ng mga tao mga kagimat. Ito ay maganda din sa uh, gawing ano, pangpaswerte, at lalo na sa yung mga may mag ano contest ng ano mga tawag ng shirts. Ito ay maganda kasi kumikinang ang tao pag mayroong tangan nito mga kagimat. Yan. Yan ang mga kagimat, mutya ng baghari.
Kaya tinatawag kong mutya ng bahaghari kasi doon madalas makikita yung bahaghari mga kagimat. Pero ito ay kakaiba sa ibang bato kasi ito kumikinang sila mga kagimat, oh. Minsan mag, parang mag rainbow. Yan, oh. Maliliit lang sila mga kagimat, hindi naman kalakihan, pero ito ay sa bundok galing mga kagimat. At maraming maraming salamat. And thank you for watching. And please like, share, comment kung magustuhan yung video na ito. And thank you for watching. And God bless sa ating lahat mga kagimat.